Good morning, guys. Ayan, 8:35 na. Tapos lang natin ang paliguan muna natin si Codie bago tayo mag-prepare ng ating ano, kain. At gutom na yan. Ayan, oh. Paliguan natin yan. Nag-ingit-ingit pero kunti lang dahil busy kasi ako. Nag-walk muna kami ng before 6 tapos nag-ano ako dito. Ayan, inano ko yung pili. Nakapulot ako ng pili. Yung iba dyan dati na. Sarado muna natin yung tubig. Paliguan ko muna si Codie Pot. Guess what kung ano ang ulam namin ngayon. Ayan, nag-harvest na ako ng kangkong. <laughs> Ayan, oh. So, kunin ko na yung mamaya. Hugasan natin. At mag-ano muna tayo. Paligo kay Codie at 8:35. Warm na ang tubig. <clears throat> Excuse me. So, ito dito yung kahapon na ano ko, hindi ko pa na ano. Tapos dito, nagtanggal-tanggal ako ng mga damong yung hindi naman Carabao grass. Itong ganito, oh. Itong mga ganito, oh. Itong mga ganito. Ganyan. Ito, oh. So, yan, mga natanggal-tanggal ko. Kasi ang pangit pag umano na sila. Tapos dito, inanuhan ko dito. Tinanggal ko yung matatabang damo. Ito, oh. Ito. So, maybe, taniman natin dito ng luya. At medyo maganda yung, ewan ko lang. Dito, dyan, sinunugan kasi dyan. Na naaano yung ano, nasusunog yung luya doon sa inano kong ginamitan ko kasi ng ano, yung abo. Yung doon sa sako. Kaya, hindi maganda. Susunog yung dahon. Tapos ito dito. Dito maganda rin kaso sinunugan ko rin ito. Tapos marami ditong langgam. Ewan ko kung asaan na yung mga langgam dito. Ayan. Yung kahapon pa. So yan lang na ano ko dito. Na ang pulot-pulot lang. Yan lang. Tanggal-tanggal ng mga damo-damo pa isa-isa sa mga ano. Tapos ito nga, na ano ko dito. Itong tampok na to. Tapos dyan. Okay. Paliguan muna natin si Codie Pot at mag, ano na at mag Luto tayo bago mag, <laughs> ano, painit ng tubig. Okay, go take a bath. Okay, later. Tapos na mag-bath ang buboy ko. Ayan, may treat na ang buboy. Ay, may treat. Oh, gani, sit. Sit na, sit. Dali. Dali na. Kaya ang tanakaka. Sus. Sit. Good boy. Ang good boy talaga ni mama ay. Linis na naman yan. Smells really good na naman yan ay. Ayan oh, kaso nag-shed siya. Ang daming ano. Oh, sit. Sit. Leave it. Leave it. Good boy. Ayan, oh. Talaga naman ay oh. <laughs> Linis-linis na ng buboy ay. Yun nga lang at nagsished. Oh. Sit na. Sit. Di pa tayo dito nakapaglinis. Kahit nga sa loob, hindi pa ako nakapagwalis. Inuna ko yung ano dito. Kasi mainit eh. Ayan, tapos sit. Ay, good boy talaga. Ay, leave it. Leave it. Good boy. Meron pa rin mga amorseko yung ano. Ayun, no, daming ano. <laughs> Daming balahibo ay. Okay. Later. Kuha natin ang dessert ang buboy. Ayan o, ang ating dessert. Gawa tayo ng ice candy last night. Mango. Ko. Daming gatas. Want some? Come on here. Right here. Dahil maano eh. Matamis. Ah. Daming nagsisi. Come on here. Right here. Stay out here. Ang langgam eh. Magpupunas naman tayo dyan. Bagay ang dumi naman eh. Pupunasan naman talaga.
Naubos ko agad. Oh my gosh. Last one. Okay. Good boy. <laughs> Okay, mag-ready na tayo ng ano, saing na. Okay, later. Yung ating walis kagabi na ginawa kahapon, I mean. Ito, yung dalawang ano. So, ito na, isang walis na siya. Medyo malaki, medyo malaki nga lang. Siguro bawasan natin ng konti kasi hindi na natin mahawakan. <laughs> Ayan o, nag-aantay pa si Codie po to. Nanghihingi pa ng treat. Nagluluto pa lang kasi ako. Ayan pa lang yung ano natin. Kaldero. What? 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 <laughs> Okay, bigyan muna natin yan ng treat at mamaya-maya pa tayo makakapagluto. Okay. Ayan na yung ating ano, pumuputok na. Lagyan na natin yung bawang at sibuyas. Para sa ating, yan lang yung 1 kilo. <laughs> Nagtumira ako ng ano para sa laing. I-ref ko muna yan. So, pagka nagka-time tayo, yan, laing tayo. Yan. Ayan. Ayan. Kasi ito yung ating kangkong. So, okay. Ayan, tapos na yung ating ginisang kangkong. Daming ano, sahog. <laughs> Di bale. Gustong gusto yan ni Codie Pot. So, yan. Takpan muna natin. Sa bagay, maluluto kasi pagtatakpan eh. Huwag mo na lang siguro. So, yan, may kanin tayo. Tsaka, ayan. So, prito ko yung ano doon, yung tuyo na binili ko Friday kay Codie Pot. Naano na natin yung ano, tuyo. Masarap yan. Medyo maano nga lang, maalat, pero masarap siya. So, katapos-tapos na tayo. 12 o'clock na. Kainin na natin si Codie Pot. Okay. Here we go again. It's raining. Well, it stopped up, but it's still have some raindrops. See the clouds right here, oh. Right there. It's all around. So I hear some clouds. Oh, yeah. Thunder clouds. You see cloudy. It's windy a little bit, a little wind, so feels better. It was so hot earlier. It's cooking, so yeah. <laughs> Look at Codie Pot. Look at Codie Pot. Oh, huh? He's playing around and stuff. It makes that red thing a pillow.
Yeah. I left my pili nut over there. Maybe oh, there's something fell there. Maybe coconut. Okay, maybe I'll bring my pili nut here. Guys, oh, lakas ng ulan. Si Codie, oh. <laughs> Papunta rito yung ulan, oh. So, it's galing south. Yung hangin ba, papunta dito yung ano. Lakas. Codie, oh. <laughs> Takot siya, kaya dito ako. Ayan, oh, may ano pa, thunder. Okay, see you later. Ayan, oh, yung ano, ulan. Tubig, I mean. Good afternoon, guys. Ayan yung ating Codie Pot, oh. Kumain na yan. Kaso, kinain lang yung gulay at yung ano, karne. Yan, oh. Kunti lang kanin kasi nag-snack na siya. Eh, ano kasi ako, nagpa-massage. So, binigyan ko ng snack kasi ang ingay. 4 o'clock, 4:30. Ang ingay kasi eh. Kaya yan. Nakakain ng snack tapos ayan yung pero kumain pa rin. Kumain ako ng tinapay, yung panligaspi. Nanghingi pa rin. Gusto niya yung may palaman na ano, mayonnaise. Kumain. Pero ayan yung pagkain. <laughs> Ang dami. <laughs> Pero kakainin niya yan mamaya. So, wala tayong ginawa. Pagkatapos natin magluto, yun lang. Kasi nga, nag-ready ako. Pumunta dito yung ano, manghihilot. Pahilot tayo para... Ow, down, down! Codie, down, down. Oh, sinira mo yung ano ko. Ay, nako si Codie Pot. So, ayan. Good night na tayo at ano. You say good night? Codie Pot? You wanna say good night? Huh? You wanna say good night? Come on. Say good night. Okay. Bye.